Hindi ka binasa. Hello, hello. 500 SR. Hello guys! Welcome back to my channel and to my page. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pang iniintay nyo? Subscribe na kayo. Another motor vlog here indeed. Kaya naman, samahan niyo ako! So today guys, another quick review with another new bike. Now from CFMoto. Ito nga pala guys yung ating 500 SR Voom. And balik tayo sa kalsada. Today guys, Saturday. Nakuha ko to Wednesday ata, bago bumagsak yung bagyo dito sa side natin. And mula nung nakuha ko siya, ngayon ko na lang siya ulit magagamit dahil nga umuulan ng mga nakaraang araw. At ang biyahe natin today ay sa Clark. Bukod sa breakfast ride with mga groupmates, pupunta rin tayo sa Club 200 Endurance Race. Support, support lang. Anyway, so ano bang masasabi ko dito sa bagong motor ng CFMoto? Unang-una, nung nakita ko to, ang ganda. Yun lang ang nasabi ko. Alam niyo naman, mahilig ako sa mga kakaibang motor at yun ang unang-unang makikita mo or mapapansin mo sa motor na to. Kakaiba siya. Kakaiba yung design niya, yung style niya. So, kung mahilig ka sa mga aesthetics, yun ang unang-unang magugustuhan mo dito sa motor na to. Yung ilaw niya sa harap, yung dalawang, actually, hindi daw ilaw yun. Butas lang. <laughs> Mukha lang ilaw. Isa yun sa mga nagdala talaga eh, no? Tas, para siyang ano eh, para sabi nga nila, para siyang malaking papio. Yung isang motor nila na low CC.
And indeed, parang nga siyang papio. Pero magaan siya. Mukha siyang bulky at some side, pero hindi. Magaan siya. Tapos hindi rin siya ganun kataas for me. Kahit naka-ordinary riding shoes lang ako, hindi yung matataas ang takong, okay na okay siya. Madali siyang i-manage, pero parang masarap tong everyday bike. Alam mo yun, yung pamasok. Kasi although yung upo niya, hindi katulad ng mga adventure bike, hindi rin naman siya sobrang aggressive. Hindi naman siya subsob na subsob. Sakto lang. Para ka na naked bike, ganun. Tapos, ano pa bang masasabi ko? Sa presyo niya guys, I think na ang ganda, alam mo yun, sulit in the sense na ang ganda ng motor mo. Kakaiba. Tapos, yun nga, sabi ko nga, di ba, parang ang sarap niyang gamitin pang araw-araw, pamasok, ganyan, or kung ano man ang ride mo na madalas, okay siya. Hindi siya kasi mahirap i-manage. Magaan siya, hindi siya mataas, tapos maganda siya, hindi rin siya mainit. Tapos, what can I say? Yung app nung CFMoto, although hindi ko siya na-try pa rito, hindi ko nagamit, or hindi ko na-download at na-scan. I believe yung mga ganong features kasi malaking bagay, lalo na kung techie ka naman na tao and sometimes you rely on those stuff or may mga bike ka na may ganon, malaking bagay na meron din siya dito sa ating Voom. I like the name, although mas kilala ata yung mga CFMoto sa 500 SR na pangalan or yung ganon, yung may number tas may letters. Yung unique name niya na Voom, gusto ko siya. Parang, anong motor mo? Voom. <laughs> Di ba? Tapos, yung display niya guys, sakto lang. Hindi siya sobrang laki. Parang sa mga ganitong motor kasi pangit naman kung sobrang laki. Pero at the same time, nakikita mo yung lahat ng kailangan mong makita. And then, TFT na siya. Yun nga, may phone connection pa. So, ano pa bang hahanapin mo? The buttons are good. No problem with it. Madali namang pindutin. Wala, hindi man ako nahihirapan kahit tumatakbo ko. Madali namang hanapin kahit hindi ka naka-totally focus doon sa button. Yung upuan niya, in fairness, comfy. And although mukha siyang malapad, hindi siya sobrang nakaka-apekto sa baba ng mga binti nyo. In the sense na, di ba yung ibang mga motor sa sobrang lapad nung upuan niya, magtitiptoe ka na. Ito hindi naman ganun na nangyari. And comfy nga siya. Tapos, mahaba kasi for me yung upuan. So, pwede kang mag-adjust kung usog ka ba sa likod or usog ka sa harap.
Paminsan-minsan lalo pag mga long rides ginagawa natin yan eh, para kahit paano yung katawan natin eh mabawasan ng pagod, lalo-lalo sa part na puwet tsaka sa binti. Yung side mirrors niya gusto ko. Although bar end siya, gusto ko yan yung nasa taas. Tsaka sakto lang yung size, hindi sobrang laki. Pag sobrang liit mo, wala ka nang makita. So, very usable yung kanyang mga side mirror.
6.5 hours later.
Hello mga ka-Tekki, we're back! Ayan. Kasi kanina naputol yung ating vlog sa Skyway nung papunta pa lang tayo sa Clark. And this time, time check, 3:59, tayo naman ay pauwi na. So, dagdagan lang natin yung mga nasabi kong una after this ride. Okay naman siya. Napaka head turner niya guys ah. Kahit doon sa CIS, kung saan ko siya pinark, sabi ng mga kasama ko, ang dami daw curious dito sa motor na to. Daming lumalapit, daming tumitingin, and maraming nagugulat na sobrang affordable nitong motor na to kasi daw ang ganda, para siyang Italian bike. Also, yung takbuhan niya, okay ah, hindi naman ako naiiwan sa mga kasama ko. Mabilis naman siyang gamitin and smooth naman. I just want to say na una, wala siyang pre-mode settings or preset mode. Tama ba? <laughs> Basta yung settings niya hindi naka-preset into mode selections or different modes. What happened is, set up mo lang siya na isang beses at yun na yun. So, bawat feature or bawat setting niya, iisa-isahin mo talaga ang pag-ayos. Tapos, meron siyang quick shift pataas, pero downshift, wala. I'm not sure kung meron akong hindi na-check sa settings, pero so far yun, ganun ang ginagawa ko. Walang problema sa pag-gear up, naka-quick shift siya, pero sa pag downshift, kailangan mong mag-clutch. So far, yun ang masasabi ko dito sa motor na to. It's still a very good buy. You have a unique bike, very affordable bike, very reliable brand, very reliable service, at maganda rin yung community. Maraming riders sa CF Moto in fairness. So, if you want to try this, please visit any CF Moto branches. Meron sa Caloocan, of course. Meron din sa Parañaque. Saan pa ba? Marami na silang ano eh. Meron na rin sa Wheeltek if I'm not mistaken. And this model, available na siya ngayon in two colors. Sa mga inquiry naman, pwede rin naman kayo mag-message muna sa Facebook page ng CFMoto Philippines. Anyway, I hope you like this vlog. Pasensya na, kailangan natin isoli ito ngayon sa Motostrada sa Caloocan. So, hindi na natin siya mabibigyan pa ng mas malalim na review or insights. Kasi halos isang araw ko lang siyang na-ride. Again, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. Please also follow me on my TikTok, Facebook, and Instagram para lagi kayong updated sa ating mga ganap, rides, events, motor na natatry natin, and everything. I hope to see you again guys on my next video. Bye-bye mga kateki!
A few moments later.
Ayan guys, mga kateki, mag-walkthrough muna tayo dito sa Voom or 500 SR ng CFMoto. At andito tayo ngayon guys sa Motostrada. Yan. Kasi sinoli natin to at hindi pa tayo nakapag <laughs> walkthrough. So, dual exhaust. Ganda, no? Inline 4 yan. Mamaya magsa-sound check tayo. Dito merong 500 SR. Boom. SR, CFMoto. Ito nga pala guys ha, titingnan natin mamaya doon. Meron ng cowl seat ba tawag dito? Basta meron ng part na pwede mong palitan to para wala kang pang back ride. So marami nang dumating na accessories ito ngayon sa CFMoto para sa Voom. Isang gusto ko talaga dito guys, si itsura, no? And two colors to. Itong nasa harap natin, ang tawag nila dito ay Nebula White. Yan, Nebula White. Then, meron ding Zephyr Blue o Zephyr Blue. This bike, 499cc. And sabi sa papel guys, ang pinaka maximum speed na kaya nito ay 220 km per hour. Pero sa experience natin sa expressway, kahit medyo masikip, naka 170 naman tayo ng walang kahirap-hirap. So feeling ko marami pa siyang kayang ibigay. May itotodo pa. This is liquid cooled, 4-stroke. And sabi ko nga, inline 4 siya na mayroong ram air system. At ang kanyang horsepower ay 81.8 or almost 82 horsepower. Ang tawag daw sa ganitong design guys ay Neo Retro. At isa sa mga iconic niya is ito. Akala mong ilaw, pero actually ang ilaw niya nandito.
Pakita ko sa inyo guys. So pag inon mo, may konting ilaw doon. Galing, no? Oh, ha? Andun yung ilaw talaga sa baba. Itong 500 SR Voom guys ay may CFSC slipper clutch. At isang tawag pa dun sa kanyang quick shift ay clutchless upshifter. Kasi nga, pang upshift lang. Pero pag nag-downshift ka, kailangan mong gamitan ng clutch. And may tatlong seat height ito guys. Itong gamit natin is the 815 mm. Pero meron din siyang 795 at 785. And then meron na din available na upuan na mas manipis pa para kung gusto mong mas mababa pa yung iyong Voom. Ang kanya namang wet weight ay 194 kilograms. Itong ating motor guys ay mayroong dual channel for the ABS. Meron namang two modes for the traction control. At meron siyang ESS or Emergency Stop Signal. So dito guys sa display, kanya Voom. 5-inch itong TFT curve display natin. Tapos meron siyang simple navigation projection and then built-in na rin yung shift reminder niya dito. Makikita nyo kung anong gear siya and then sabihin niya kung kailangan mo nang mag-upshift or downshift. Guys, meron ding USB port dito. Itong USB port na to ay Type-C or Type A. Ang kanya namang fuel capacity guys ay 15.5 liters. Pero sa experience ko, hindi naman malakas kumain ng gasolina tong motor na to. May pupuntahan lang tayo guys dito. Pakita ko lang sa inyo yung display. Bagong unit to guys na naka-display and then merong mga kinabit dito na wala pa doon sa stock. Ito yung mga parts na available. Una-una, yung windshield niya guys, meron daw silang available na smoke. So, feeling ko pag yun na nakalagay dito, mas sporty na yung dating ng motor nyo. Para kasing solid black na tong harap. Tapos, this one. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. So, ang ganda diba? Ang forma oh. Diba? Wait. Yan. Hindi na siya upuan. Kung hindi naman kayo nagba-back ride, ang ganda nito. So, dito to guys sa CF Moto mismo. Of course, may mga guard na raw na available. Pakita ko sa inyo. Ay, hindi pa kinabit. Pero available na dito guys sa CF Moto. Tingnan natin, baka naka-display.
Ang ganda dito guys sa CFMoto. Makikita mo yung mga parts. Kunwari, katulad dito, mga pang 450 MT. Tapos ito mga pang 450 CLC. I want this, ha. So, ayan. Titingnan natin. Di pa nila-display kasi bagong dating lang daw. Guys, mag sound check tayo ah. Ay, wait. Bago tayo mag-sound check, pakita ko lang sa inyo mga buttons. Of course, yung bar end niya, ayan. And ayan yung mga buttons. Typical buttons you want to see. And for the screen, again, meron tong CFMoto app para naman makonect mo siya. Ganda, no? Pero makita nyo yung gear, yung fuel, yung temperature, oras, everything that you need. And dito guys, yan. Set. Ito may mga information yan. Left, right, ganun lang naman. Back. So, yan. And ngayon, let's turn it on. Stock to guys, ha. Diba?